Ka-lovers, KaNature Lover.
Ayan, mga ka-nature lovers, so ngayon lang ito nasusunog. Buti lang walang tao na kasali dito. So, wala. Ayun, narinig natin ang bombero. Wala, hindi natin maabutan, no? Kasi light material isang bahay. So, mainit nga dito sa tinatayuan natin. So dahil ito sa sobrang init. Ayan na ang bombero, paparating na. Buti na lang maabutan pa ito, hindi matuluyan ito. So ganyan ka grabe itong ano, apoy. Napakainit pa. Ayan oh, so kalabira, ubos lahat. Kalabira agad yung bahay. So buti daw ito walang tao. So ayos lang. So yung kamera natin mainit din. Palayo tayo ng konti. Ayan, nagmamadali ng mga fireman natin. Baka may salba pa. Hindi na makayanan yan. Sige lang, basta kay
Kapalong lang yun na, kaya mo katag pa na.
Oh, baka magka-create pa ng ibang. Ayan ang ating mga fireman, mga ka-lovers. So, tinulungan na rin ng mga taga rito din. So, tumulong na rin sila para maisalba pa ang mga refrigerator, anong mga bagay na sa loob. Air condition, ayan.
Bahay yan ni Marialyn, yung nakatrabaho kay nagtatrabaho Ma'am Pineda.
Ayan, so hinihintay pa.
So asa man sila karon? Wala dahil sila diri.
Wala pa na trabaho.
Gabi, na sila natulog gani buntag na sila niya.
Ah, so buntag ganina naa, pero karon wala po yung mga bata na bilin.
Wala na bata dire, wala na.
Wala mga bata diha kay gisirahan man nilang balay.
Ah. Agoy si Marilyn ara.
Wala na kay papilis diha? Ha? Wala na kay papilis?
May gani mapapag ipagkuha.
Ayan ang mayari, mga kalabers. So buti daw na isalba na yun, naitago na, nailipat na yung mga importante.
Ado kay na
Wala naman mga bata.
Buntag pa na wala na tawod diha sa inyong balay.
Kabalo man.
Ay, kanang kuan yung bata. Ay, dali ra na sarina.
Dahil na palit ko na
Basta ya, importante nga kuan.
Walang nasaktan.
Iwa jud wa gyud bilin.
Marcelo, nagtawag ko di walay tao dira ti. Paglantaw namo na nasunog na di ay. Matabang.
Na dili na na, i-spray pa na wa na ay kuryente di ay.
Kuryente na mo dito ba sa luyo, pati mo dagan.
Oh, basi mudagan.
Oo. Una nang kakuyawan nako.
Lagi hangin na ba?
Kay bubutor ba niya mo? Sulpot ba ni ron?
Sulpot siya oh. Lihok na, ayaw magpadol dia.
Sig malumputan ta na.
Para may baril oh.
Haw na lo kay init kay dalo. So naiwan ng mga bata yung mga ka-lovers ang bahay. So buti naman walang nasaktan sa mga bata. So ngayon magpapasko na, wala na silang bahay, mga ka-lovers. So tulong-tulong naman tayo dyan. So sigurado itong may makukuha ito sa ano, sa munisipyo natin. Oh, alis na kayo dyan. Andyan na ang tubig. Ayan na. Ayan, nagagalit na. Kaya makita niyo, mga kalabers, yung takbo ng tubig. Oh. Ayun, yun, yun. Nandun na yung tubig. Ayun, nandun na ang tubig. Ayun na. Ini-spray na.
Oh, mura na pre. Kaya kayo, magkalo pa ko. La la la. Caption, caption.
Uncle Banban, oh. Si Uncle Banban.
So mga KaNature Lovers, andito ang lahat ng mga vlogger, oh.
Yan.
Kaya, mga vlogger nagsi datingan dito. Tulungan natin ito sa mga KaNature Lovers. Mga vlogger natin.
Pero,
Para magip ang apoy. Apoy lang.
Andito yung bombero, mga ka-lovers, oh. Nandiyan ang bombero.
Kakatuka po.
Ah, si Kakatuka pala yan.
Yan po, kawawa naman bahay na ito.
Ayan, so naapula na yung apoy. Aso na lang ang natitira.
Usok mga katuka.
Aso, aso usok.
Usok yan.
<laughs>
Usok po.
Nagtindahan, maay gani ang mga papeles gidala niya ganina.
So buti daw yung mga papilis.
Kung wala, apil tanan.
Malaking trahedya po.
dili na kuha ang bata ha kay
Ima ni ba ng balay?
Ah, amo ah.
eh Virgin.
Ito po yung may-ari oh.
Si Virgin Marilyn.
Virgin Marilyn.
Marilyn.
Ano pa pili? Sa apelyido ni mo?
Virgin Marilyn. Oh.
Sa apelyido ni ma'am?
Virgin.
Alasyo.
Ah, kay Virgie Alasia mga kalabers.
Alasio. Tawag ng misis ko, Alasio. Asa ka ng kalayo sa
Kada po gan.
Nadapugan daw na, nagluto-luto daw sila ganiha.
Pugan? Ah, naglungag kay
So nagluto sila.
luto.
Sunog, biyaan.
Naiwan.
Naiwan.
Nabiyaan nila.
So mga batang maliliit pa. Gagmay.
Paano?
Mga ilang taon sila.
Grade 4 o grade 2?
Grade 4 at saka grade 2 mga kalabers.
Kawawa naman.
So nagluluto-luto sila.
Lang yan.
Luto ng tanghalian.
Tapos naiwan nata ang ano. So ayan mga kalabers, so magpapasko na, no?
Tubig.
Wala na silang bahay. So tulungan natin ito. Kung sino mang mga may mga sobra-sobra dyan.
Oh, mga aid dyan. Pwede itong ano,
Isa sa mga pangailangan dito is pagkain at saka mga damit.
bahay.
Bahay din, no? Ayan, no? So wala tayong nakuha, oh. Nauling lahat.
So yung bubong niya is ano, no? Nipa?
Nipa.
Ay, ay, ay.
Ah, nipa.
So madali yun, no?
So, ayan.
Malamig sana ang bahay na ito. Ngunit sa apoy, yun ang paborito ng apoy.
Oh, sawali. Ah, si Bien.
Yan lang po, mga kaboga. So, Merry Christmas. Christmas nga ay napakalungkot.
So ayan, naisalba na ng mga bomber fireman natin. Kita niyo yung action kung gaano sila nag-respond. No? Kahit sila ay dumating ng maaga, ngunit hindi talaga makaya to kasi made of light materials. Nipa yung bubong. Wala talaga tayong magagawa dito. Okay, hanggang na ito lang tayo, mga kalabers. Ano ito ang mga kabataan?
Siguro ang
Siguro na
sa kahol o napugon ba? Yung ligid pala na kwan.
Sahig.
Orilya.
So, init kaayong panahon.
Lagi.
Sumuna na nabilin sa iyang sanina.
Maura tao nagdabiri.
Okay,
oh, isa ka parisan.
Ayan, mga kalabers, oh. Yan na lang ang natira sa kanilang mga damit. Ayan, so hanggang dito na lang tayo. Kung sino man yung may mga sobra-sobra dyan na mga damit, tulong-tulungan na natin ito. Ayos, mga kalabers. Ayan, mga kalabers, ito ang ating fire truck dumating para sa salvaging at saka pagsalba ng mga gamit. Ayan, so naabutan nila talaga. Good job sa mga fireman natin sa Tungawan. Shout out. Ayan, shout out sa ating mga fireman sa Tungawan. Good job. Thanks, bro. Ayan ang kanilang chief.